Bunsong anak ni Toni Gonzaga at Direk Paul Soriano na si Baby Polly or Polly na Celestine Soriano. Bininyagan na. Sa mga videos at larawan na binahagi nila sa Instagram, makikitang bongga ang naturang selebrasyon. Sa setup pa lang, napalibutan na ng mga bulaklak. Ang kulay puting tema ng dekorasyon ay napakaganda. Lahat masaya na dinaluhan ng kanilang mga kamag-anak at kaibigan at ang mga ninong at ninang ni Polly. Makikita sa video ang magandang palamuti at masasarap na mga pagkain. At ang naging seremonyas ng binyag. Si Polly ay pangalawang anak ni Toni at Paul Soriano. Unang anak nila ay si Sevi. Lumaki din gwapo at matalino. Napakaswerte ng mag-asawa dahil biniyayaan sila ng dalawang anak na lalaki at babae na. Sa video na kuha ng binyag, makikitang nakasuot ng puti ang lahat. Happy ang buong Gonzaga at Soriano family na makikitang nakangiti ang lahat. Dito naman sa videong ito ay na makikita nating tulog na tulog si Baby Polly. Ang cute na cute at maganda pa. Kahawig ng kanyang daddy Paul Soriano. At mapapanood naman natin sa videong ito ang seremonyas ng binyag na nilalagyan ng holy water ang ulo ni Baby Polly. Pagkatapos ay itinaas ito ni Daddy Paul. Nagkaroon din ng pictorial ang mga ninang at ninong habang karga-karga si Baby Polly at ang buong pamilya ng Gonzaga at Soriano. At nakakatouch naman itong video na ito sa mag-ama. Sinayaw ni Direk Paul si Baby Polly.